In celebration sa Sandugo sa Bohol, miduaw kita dinhi sa Old Airport kay naa man dinhi ang atong food bazaar. So ana kini daghan kay mga pagkaon diri, guys. Pagdala lang mo one hundred pesos and mabusog na mo kay naa na siya um, with drinks and rice. So para sa uban diay no nga makahibaw mo, wala na tong old entrance sa atubangan, anaa na nila gibutang sa likod. So mas dali na siya tuoron and at the same time mas dako ang garahe. So pwede na mo makapark sa inyong mga sakyanan o sa inyong mga motor nga dili mo maglisod. So diri makakita diay tag mga organic pud nga mga gina-offer sa ato ang mga kauban nga mga Bol-anon. And aside from that, naa jud dinhi makita nato ang nagkalain-laing klase nga mga pagkaon. Grabe, as in kaning panahon na busog jud kaayo mi, guys. So di ba, naa tay sisig, na kung giuhaw mo, naa tay lain-laing klase nga mga drinks, milkshakes, and then naa pa jud tay barbecue. Dili gyud na mawala sa mga Pinoy no kanang mga barbecue. Kinsay ganahag pares, grabe kinadaghanan jud. Naa pud diay sila'y lechon diri, guys. So diri kaning panahon na ning kaon gyud mig lechon sa akong bana no kay murag lami gyud kaayo kay as in bag-o pa gyud kaayo, init pa kaayo ang lechon with rice and drinks na, kinabusugan na jud ka. So makita ninyo naa pod sila mga kinilaw, grill nga panga. Grabe, kamo na lang joy mapul-an og pinangita kung unsaon para makita mo sa ganahan ninyo nga kanon kay murag tanan na jud nga pagkaon nga ganahan ninyo gi-offer na diri, guys. So di ba nindot kaayo? Unya ma mabilib pud mo kayo sa lugar kay very very clean or oh, organized kayo mga lingkuranan, ang mga kuan lamisa niya. Karong panahon na kay grabe man gyud nga sige uwan. Um bisan sige siya uwan, guys, grabe makakaon jud kay mo dinhi kay naa man sila gihimo nga place nga dili jud mo mabasa. O di ba? Yeah, kina-enjoyan kay si Ice. Agoy. <laughs> So diri na ta, guys, ayaw na mo paawahi samtang naa pa ni. Ah, mahuman ang Sandugo Bohol, so wala ta kahibaw kung kanus-a or extend pa ni ni Mayor, pero dong na jud mo diri para ma-enjoy ninyo ang food bazaar.